Hello guys, ito po yung nabili kong magnetic na laruan sa Shopee. Ito po ang mga ano niya. Yung pang design po yan ito. Diba? Coffee. Ito po yung higaan niya. Wow, may makeup rin. Wait lang po. Mag-ano na po tayo. The designer. Design of the bahay ni Melody. Ito po ay, ito naman po ay dito. Nasaan pa ba? Tsaka po ito po kasi ay dito. Talaga pong dyan siya. At ito pong si, nasan, ito pong ano niya, pang pagka matutulog na, ganun. Nasaan kaya po yung Teddy Bear ni Melody? Ito. Ito po si Melody. Sorry, nakiti pa ako. Ito po si Melody. Nasaan pa ba yung mga character? Saan na yun? Saan na sila? Si Melody. Ito po si... Hindi ko po yan kilala. At saka si... Nasaan na si Kuromi? Ayan. At si Kuromi. Wait. Ayan po. Ayan po pala yung nadidesignin ko. Ito po ay... Dito na lang. Dito. Ay, dito na lang po yan. At si Melody. Sobrang dikit niya po. Oh. Ayan po, tingnan niyo. Di po siya na mahuhulog kahit ganyan niyo po. Ito po si... Di ko rin po kilala yan. Maliit po siya. At saka to, hindi ko alam guys. Pasabi, pa-comment nyo na lang po yung pangalan nito. Hindi ko po sila mga... Ito pa lang po yung babaeng dalawa tong alam kong pangalan. Ayan na, patapos na guys yung ano natin. Kaya, bibilisan na natin ang paggalaw natin. Ito guys, binibilisan ko na po. At matatapos na ang ating video. Videos. Yan na po. Thank you for watching. Bye-bye!